Magandang hapon mga kabig, mga katoto, ha? Nako, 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 maulan, maulan po ang ating hapon. At nako, maya-maya uulan, aaraw, uulan, aaraw. Kaya't patuloy, patuloy, patuloy lamang po tayong maging handa at maging alerto. Ano ho? Sa kabila ng paghahanda natin sa mga kaganapan sa ating paligid, lalo na ay nako, lalo na po itong mga nangyayari sa ating gobyerno. Ano ba, ano ba? Pero ang maganda, nagkaroon na ho ng pagbabago ang liderato sa Kongreso na kung saan ay kusang nagbitiw bilang House Speaker itong si Congressman Martin Romualdez. Pero ang pumalit po sa kanya, kaalyado pa rin ni PBBM, mga kabig, mga katoto, ano. Pero hayaan nyo po, tingnan po muna natin kung ano po ang magiging kaganapan. Pero isa pang magandang balita dahil at least nabawasan ang bigat na pinapasan ng gobyernong Marcos sa mga kaganapan sa flood control projects na di umano ay sangkot itong si Romualdez at iba pang mga congressman. Nakakalungkot lang isipin ng ating mga inihalal ay siya pang nagpapahirap sa atin. Ay nako talaga naman. Sinabi ni Romualdez, mga kaibigan, mga katuto, na malinis ang kanyang konsensya sa kanyang pag-alis, na ang ibig sabihin ay hindi komo siya'y umalis sa pwesto ay nakinabang nga siya sa flood control projects. Gusto lang niya na mapatunayan na wala siyang itinatago na dapat pagtakpan. So ibig sabihin ay handa naman siyang humarap sa mga investigasyon. Ano ho? Ay talagang ganun po naman talaga, ano ho. Pero mga kabig, mga kaibigan, hindi pa po kontento ang taong bayan, ha? Hindi pa po kontento ang taong bayan sa ginawang pagsasakripisyo nitong si Martin Romualdez. Ang gusto ng taong bayan eh may makulong. Ano ho? Abay, bilyon-bilyon ang pinag-uusapan dyan, mga kabig, mga katuto. Kaya ang gusto ng taong bayan ay may makulong at maisauli yung pera nang magamit naman ng mas nakakahigit na nangangailangan ng pera, mga kabig, mga katoto, di ba? Ay nako, ay nako, ay nako, ay nako. Sana nga po, Congressman Romualdez, ha?
Ang tingin, alam mo ba, ng maraming ng mamamayan, eh, hindi lang ng mamamayan, ng Malacanang, ikaw ay excess baggage. Ano? Excess baggage ka na lang sa pwesto dahil nga sa'yo at sa mga congressman, eh medyo nagkaroon ng batik ang imahe ng Malacanang at ni PBBM mismo. Ha? Alam niyo po ba yon? At syempre, karapatan mo namang magsabi kung ano ang gusto mong sabihin dahil tayo po ay nasa malayang bansa. Lahat ay may karapatang magsalita. Lahat ay may karapatang pumuna. Di ba? So okay lang yan. Okay lang yan. Pero sabi ko nga, makukontento lang ang taong bayan, ang mga kabig at mga katoto, kung mayroon hong makukulong at mabawi ang perang ninakaw sa taong bayan. Mga kabig, mga katoto, kung meron po kayong komento, aba, eh mag-comment lamang po ha. Mag-follow and mag-share. At higit sa lahat, eh mag-subscribe. Ano po? Dito po sa Ikaw at Barangay kasama si Barangay Sec Emog. Maraming salamat. Magandang hapon sa ating lahat.